All that scratching is making me itch.
Isa sa mga residente ng Sagkahan, Tacloban City ang inirekomenda ng isang concerned citizen. Siya ay si Nanay Rosita, isang senior citizen, nag-iisa sa buhay at walang trabaho. Nakagisnan na ni Nanay Rosita magwalis sa barangay, abot sa kanyang makakaya ng walang kapalit. Hindi ko lubos maisip kung paano nalalabanan at nakakayanan ni Nanay sa bawat pagsubok ng buhay, lalo na't sa panahon ng pandemic. At sa bawat patak ng ulan, isa itong pagsubok kay Nanay sa tumutulo niyang bubong at sa yerong pinagtagpi-tagpi sa dingding ng bahay niya. Hello, Nay.
Hmm.
Nay, Alex, Alex ini, Nay.
Hmm. Oo.
Hello, Nay. Kumusta ka?
Mm, maupay man.
Kumusta yung, kumusta yung naging Pasko mo?
Aba sa Diyos nakakaon-kaon gad mga hatag ha akon.
Mga bigay sa'yo.
Mm.
Paano na ang pamumuhay mo? Anong trabaho mo?
Wala akong trabaho, dito lang sa bahay. Ang trabaho ko panilhig lang kada aga.
Nagwawalis ka.
Oo, kada aga.
So, araw-araw nagwawalis ka.
Mm, umaga umaga.
So, paano yung source of income mo? Pa, yung, like, hindi naglalabada o nagtatrabaho?
Wala. Hindi, kung nagbibigay lang sa akin, amo kinakain ko.
So, ibig sabihin, uh, every time na nagwawalis ka, so parang yung mga tao, yung mga neighborhood dito, binibigyan ka para makakain.
Nagbigay sa akin, oo. Mm, oo.
So, anong feeling na, uh, anong feeling na isa ka lang bang dito? Isa ka lang dito?
Isa lang ako dito, walang kasama, wala, wala akong anak, isa lang ako, wala.
Walang kasama pa, anak mo, kapatid, asawa. Pero nay, may pamilya ka dito sa barangay?
Wala, mayroon akong pamilya, pamangkin ko hindi dito, doon sa Paterno, downtown.
Wala. Doon sa Paterno. Naghahatid ba ng tulong sa'yo?
Ako nagpadako hindi kay dilim ako nagpalaki sa kanya.
Ikaw ang nagpalaki. Tapos ngayon,
Ngayon nandoon sa Paterno, dilim ang anak.
Walang trabaho.
Walang trabaho.
Hmm, ang asawa lang ang trabaho.
So, kahit pilit niyang tumulong sa'yo, eh talagang wala naman sila, wala rin matutulong sa'yo.
Wala naman, hmm. Hindi nakabigay sa akin.
So, Nay, nung, nung December twenty-five, nung Noche Buena, sa-, saan, saan ka nag, ano, saan ka nag-celebrate?
Na, ah, dito na sa bahay.
So, ano yung
Binigyan lang ng kapitan.
ng pagkain?
Pagkain ko bigas, mga salmon, tinapa ba, tinapa, bigyan ako.
Bigas, salmon. So, pa, may paano kung ano, for example, magluluto ka ng ulam mo. So, may, may, may pera ka bang pambili ng ano, like mga yung, yung kakailanganin sa pagluluto?
Meron kapalit ng asiti.
Ah, meron din.
Meron. Kaya binigyan man ako ng, ngayon nga Pasko, bigyan ako ng
Nino?
sa kanilang kuan, konsehal.
May mga, may mga konsehales, opisyales na nagbibigay sa'yo.
Dito lang. Oo, nagbigay sa akin. Oo.
Huwag na natin isa-isahin pa.
Mm.
Basta mga opisyales ng barangay, kasama ng kapitan.
Oo. Oo. Oo, binulig sa akin ng kapitan, bigas.
So, mal-, so mal-, maliban sa mga barangay officials ng, na tumutulong sa'yo, meron pa bang ibang mga neighborhood na?
Hindi na.
So talagang mga official, mga officials lang ng barangay?
Mm, opisyal. Oo, oo. Barangay. Hmm.
Paano mo, paano mo pinaghahandaan, lalo't na di ba lumipas na, tapos na yung Noche Buena natin, at ngayon dadating ulit yung, um, yung New Year, di ba?
Oo.
Paano mo, paano mo pinaghahandaan?
Meron pang bigay nila sa akin.
Meron pang bigay na at least na at least, uh, maipe-prepare natin para sa sarili natin.
Oo, oo. Oo, meron pa. Hindi ko.
Meron ka bang nai-expect na mga na bibisita sa'yo dito?
Wala.
So ibig sabihin nagsusolo ka lang talaga.
Mm, kaya sa pagkain ko sa mag-isa lang.
Nagsi-celebrate ka ng mag-isa.
Hmm, hindi ako mayroong bisita.
May panawagan ka ba, Nay? May panawagan ka?
Wala. Hindi.
Pero gusto mo na matulungan ka, Nay.
Gusto ko tutulungan ako sa pagkain ko.
Nay, if in case, if, oo, if in case, Nay, um, merong makapanood nito, ano yung, ano yung unang-una mong hihingiin na tulong sa kanila? Ano yung mga basic needs mo? Ano yung una mong hihingin na tulong?
Para sa akin, pagkain ko.
Pagkain araw-araw.
Mm, oo, araw-araw. Yung gusto ko lang yung kad- kadalawa nga tulong ang yung bahay ko.
Yung bahay mo, yung bubong na tumutulo,
Simba. Oo, amo lang na akong baga gusto nga saliwan na bansin.
na mapalitan yung bubong.
Nga ma, oo, amo.
Okay.
Saliwan na ba itong sin amo lang akong gusto.
Okay. Kasi alam niyo naman, Kabeshi, ah, nakita niyo naman yung sahig, yung sahig ni nanay, maraming kaldero. Kasi yung bubong, maraming tumutulo. In Pirasong ah, same or ano, bubong,
Lima lang siguro din na sim, lima. O, same. Bubong, adlaw. Dose talaga.
mas tumutulo yung sa likod.
Raisang. Mm-mm.
Mas tumutulo yung sa likod.
Ngadto, oo.
Parang ano, parang
Sabutan nila.
Maupay, Mana Roset.
Ade, kung siya lagi.
Ito ka ni Kapitana, kami na dito panlistahan. Kanan Poorest of the Poor.
Poorest of the poor.
O, Poorest of the Poor, bangin ikaw, ikaw priority, kay tungod dito mo kabutangan hini mo.
Oh, sige.
Tara na guys.
Papa-aircon dyan.
Tada!
Hello, Merry
Amo,
Merry Christmas!
Christmas.
amo ito yan na ikuan, amo regalo.
Merry Christmas.
Salamat.
<laughs>
Amo ito regalo
Ilob lanay, ha?
Ano, Rosette?
mo. Ano kay may sisiring?
Salamat nga damo ngayon kay gimbuli.
Happy ka?
Nga gimbuligan ako nga usala ako para ko anak.
Sige.
Salamat, salamat.
Pasalamat na ira.
No, may danay, may danay kita sponsor, hi Doctor Roy.
Salamat.
Mm.
Uh, pasalamat ako sa iyo.
Oo, Doctor Roy. Sponsor.
Bigyan mo ko yung ano niyo regalo sa akin.
Yes, what?
Pinaskuhan.
Pinaskuhan niyo sa akin. Salamat, salamat.
Maligaya ka ba, Nay?
Maligaya ako.
Mm.
Kaya salamat ako nga yung bigyan mo ako ng niyo ng pagkain pamasko.
Pamasko.
Ah, naramdaman mo ba, Nay, na drama lang yung ginawa namin sa'yo?
Hindi.
Kinuntsaba ko na si Konsel at saka si Kapitana.
Hindi.
Mm.
Salamat, salamat sa iyo.
Oo. Oh, sa'yo na yan, Nay.
Wala
Sige na,
Oo.
na imo mana at ano
wala Manarsit.
Pagpasensyahan mo ng Nay, ha? Yan lang ang nakayanan ng sponsor natin.
Sige lang, salamat ako bigyan mo sa bigyan mo sa akin.
Pero sana, oo, sa susunod, sana marami pang makaview, marami mag-share sa vlog, sa video, at nang malay natin, um, uh, may makakita na may mga ginto ang puso, matulungan pa natin si nanay kasi isa sa mga problema ni nanay, yung tumutulo niyang bubong.
Opo.
Nay.
Salamat po. Salamat, madamo iyo. Buligan ako ninyo.
Naway pagpalain ang mga taong walang sawang sumusuporta kay nanay sa bawat hamon ng buhay.